So hi guys, uh, ito. Ito bagong project na naman natin guys. Uh, Nissan Pathfinder two thousand six. So palitan natin ng booster, brake booster, ito siya. So ang mahirap lang ito guys yung nasa ilalim. Ito yung part niya. Ayan. So yung ano lang ito guys, yung mahirap yung nasa ilalim. Yung diyan oh. Nakita niyo, nakita niyo yun, yun, yung mga ano screw na yun. At saka may ano siya sa brake guys, kailangan ingatan natin. At saka may mga lock. So ayan, yun dong nasa ilalim. Ayan guys, ah, pakita natin sa inyo kung paano natin palitan. So ito siya guys. Ayan. So ayan guys, ang tanggalin natin dito guys yung master cylinder muna. Ito. Yung mga connection tanggalin natin. Ayan, dito lang natin ilagay. So ayan, lagay natin dito. Para mag ano tayo guys, para open tayo dito. Kasi hindi natin makuha yung booster kung nandito itong mga ito. Nakita niyo ba? Ayan. Meron natin yun doon. So ayan, open na siya ng konti guys. Nandun sa truck yung impact ko? Alin? Sa truck? Alin? Yung impact ng dilaw? Ayan guys, tanggalin natin yung mga connection. Ayan. So ayan, libre na to. Kailangan natin libre ito kasi hindi natin maangat. So, yung master cylinder guys, pwede natin angatin pag ganun. Mamaya. Guys.
Kailangan guys, pagka ano, uh, gumawa ka ng sasakyan, kailangan komportable ka. Ang ibig ko sabihin, kung may mga nakaharang, tanggalin mo na. Kasi mahirap, ikaw rin mahirapan pag ano, pag nagtanggal ka tapos nandiyan may nakaharang. So guys, tanggal na yung master cylinder. Angat lang natin. Yan. So, so, yan guys, uh, iganyan na lang natin ng konti, tapos balik na lang natin. Kasi itong ano na to guys, pwede naman siyang uh, baluktot maluktot mo ito. Hindi hindi mababali yung ano niya. Yan siya. Yan. So pwede mong i-ganyan lang mamaya, tapos tanggalin doon. Tanggalin na rin natin itong dipstick niya. So, ano mga yung nakaharang dito, tanggalin na. Para hindi mahirapan. Tulad nito, sa dito yung nakaharang. So, sabagay, pwede na lang baluktutin ito pag gano'n. Baluktutin na lang dito, tapos ibalik na lang mamaya. Ganun yan. So, ayan, may mayroon na siyang konti. So, dito na siya dadaan. So guys, buksan ko dito, ano, hindi hindi patanggal sa ilalim. So, yan ko lang muna yung ano. Tapos pakita ko na lang muna sa inyo pag ano niya. Yung ano pala guys, booster pala ito. Ayan siya. Anong brake booster na bago. So, yun ko lang muna guys. Tapos tanggalin ko dun sa ilalim kasi hindi ko mapakita rin dun sa inyo eh. Papasok ko dun sa ilalim. So, ayan guys. Tanggalin ko muna. So, ayan guys, natanggal ko na doon. Tanggalin natin dito. So, ayan guys, wala. Tanggalin natin guys, tumututol. Yung kaya tulak mo. Tulak ko na lang siguro na ito. Balik ko na lang.
Magkabila. So ayan guys, oh, tinulungan tayo ng ano natin, kaibigan natin, kabayan, kabayan. Ano kasi ito guys, Muslim, ah, Muslim.
Hindi man. Kita na ko ano?
Ayan. Di ba asawa niya guys? Muslim.
Ito ito Italiano, Italiano.
Ay, Italiano.
Oo.
Italiano.
Italiano.
Ano pa? Parang hindi ako mapaniwala kung Italiano yan.
Kita sa Ilocano pa.
<laughs> Ita siya kayo. So ayan na guys, natanggal na. Master cylinder ngayon.
Ayan,
Mahirap ito lang yan, oh. Oh, master cylinder. So ayan guys, ah, kabili balik natin yung isa. Pero i-ano muna natin ito, ilipat. Ito, kailangan muna siya ilipat. Kailangan i-count ko yung thread guys, para parehas lang yung ano doon, yung thread dito. Kailangan i-count siya pag mapasok. So sandali guys ha. So guys, balik na natin ito na siya. Normal. So i-count natin dito. Inano natin dito sa principal. So binalik natin sa normal niya. Ayan. Tsaka yung ano guys, kailangan yung uh, gasket niya nandiyan lagi. Ayan guys, kunting laro lang siya. Uh, kailangan na ano lang ito. Kasi kung pilitin mo, hindi mo mapapasok. Kunting-kunti na lang talaga guys, bago niya. Ayan guys, pumasok na siya guys. Ayan na. So ang kailangan lang kasi niyan guys, uh, laro-laro mo lang. Kasi kung pilitin mo, hindi mo siya mapapasok. Tsaka masisira yung mga ano, rubber niya. So kailangan i-ano mo lang ng konti. So nababahala niya ako dito guys kasi ano, mga basag na yung mga ano niya. Baka i-fix natin mamaya to. Lagyan natin ng silicone o kaya tape. Kasi malamang maglalabog ito mamaya. Ng konti kung paanda rin to. So ayan guys, uh, Pasukin ko muna doon sa ano, sa loob. Tulad ng kanina, eh, ano yan, baka hindi na lang siguro na ipakita sa inyo. Kasi walang ano room doon guys, pakita ko sa inyo. So doon sa ilalim, wala kasi akong room. Wala akong room maglagay ng camera guys, pero baka ipakita na lang natin sa inyo ganyan. So hilahin ko siya ng konti doon guys. Hindi na. Hey! That's a signal light! Alright, pumasok na guys. So may mga pin kasi siya doon. Ito, at saka ito. Yan ipasok natin. So ayan guys, napasok ko na. So balik tayo doon. Tara. Ayan guys, tapos na tayo doon sa ano, loob. Balik na natin to. Oh, ito.
Balik natin master cylinder guys. Okay guys, balik natin yung mga connection. Ayan. Ha? Ha? Kumukulo na tayo.
You know, what's it? Hmm?
Brake booster.
Booster? Yeah, you fast, man.
No?
You you like a fucking you like a nigga.
Hindi, ganun din.
You go like a ninja.
<laughs> No way.
Sorry, I, I said ninja.
Yeah, it's a ninja.
You fast like a nigga, like a ninja.
Come on, man.
Yeah, no, no, no. Because the, the ninja is very strong.
Oh, yeah.
<laughs> Yeah, you got it now?
Okay. What you looking, Joe? So yan guys, wala na guys. Tapos tayo. Ha? Yung ano?
Lali. So guys, okay na guys. Uh, subukan natin, paandarin natin. Subukan natin yung brake niya kasi yung brake ang ano niya. Subukan ko guys. Oh yeah. Ganda na. Ha? Ah. So ayan guys, uh, nakaandar na siya, okay na siya. Maganda na yung brake. Ayan, ayan guys, nakatapos na naman tayo ng Nissan Pathfinder ngayon. So ang ginawa natin yung brake booster. Uh, doon lang tayo natagalan sa ano sa loob, pero hindi natin napakita kasi wala tayong space na mag-video doon kasi dudukutin natin sa ilalim. So ayan guys, nakaandar siya oh. Ayan. Okay na yung brake niya, tinesting ko ngayon. Uh, i-drive natin siguro. Tingnan natin kung i-drive natin sandali guys. So ayan guys, drive natin sandali guys. Subukan natin yung brake niya. Kasama natin, ayun pa, gawa pa siya sa ano, sa hood. Ginawa siyang hood doon. Sandali guys. So ayan guys, uh, ilabas na natin to. Doon na tayo mag-ano sa labas. Tara. So ayan guys, uh, drive na tayo. Ito na. Ayan na siya. Oh yeah, ganda na yung brake niya guys. Okay na yung brake. Ayan, dali ah. So ayan guys, okay na siya. Ayan. Uh, maganda na yung ano brake niya. So guys, keep for watching. Hanggang dito na lang. At please subscribe naman my channel. Ayan, nakagawa na naman tayo ng Pathfinder ngayon guys, Nissan Pathfinder. So ang ginawa natin brake booster. Kasi wala siyang brake kanina. Pag nag-brake tayo, wala. Tatakbo lang. <laughs> So ayan guys, uh, please subscribe naman my channel mga kaibigan. Alam nyo guys, uh, video nag-ano na rin ako. Alangan na rin ako mag-video kasi uh, walang nagsusubscribe sa atin. Parang hindi tayo napapansin guys. Pero sige lang, tuloy lang. Ganun, sabi nga nga, tuloy lang daw. Sige. Ayan guys, thank you for watching. Hanggang dito na lang. Bye bye.